Good morning, good morning mga idol. Ito na naman, ako'y nagluluto ng ulam namin para sa tanghalian dito sa work ko, dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall mga idol. Ako'y nagluluto ng apritada mga idol. Nakikita niyo naman, apritadang manok mga idol. Yan, nakikita niyo mga idol, malapit nang maluto mga idol. Bali ngayon mga idol, tatakpan ko muna mga 3 minutes o 5 minutes. Luto na to yung niluluto kong apritada. Binalikan ko yung mga idol. Habang nagluluto ako mga idol, ako'y nagtitinda sa isang simpleng buhay salesman mga idol. Bali ngayon mga idol, nakikita niyo naman, minikos-mikos ko yung apritada mga idol kasi malapit nang maluto mga idol. Bali ngayon mga idol, ililipat ko yung handle mga idol kasi kukunin ko na to, ilalagay ko na sa lalagyan ng aming lamesa mga idol kasi luto na tong niluluto ko tong simple recipe, apritadang manok mga idol. Good morning, good morning sa inyo lahat mga idol. Habang nagluluto ako mga idol, ako'y nagtitinda ng mga paninda namin dito sa work ko, sa Blue Ocean mga idol. Tingnan nyo naman mga idol. Para sa tanghalian namin yan mga idol. Simple recipe lang yan mga idol, mga ulam namin. Yan ang ulam namin. Nako, tatakpan ko na kasi luto na mga idol. Good morning, good morning mga idol. You know, bali mga idol, ilalagay ko na sa lalagyanan, sa lamesa. Bali kakatapos ko lang nilagay yung niluto kong simple recipe, apritadang manok. Ako naman ay magluluto ulit ng sinangag na kanin mga idol. Bali yan mga idol, nakikita niyo naman. Minasa-masa-masa-masa ko yung rice mga idol para madurog mga idol. At saka, iluluto ko na sa mahiwagang palayok mga idol. Bali ngayon mga idol, kinuha ko yung mantika. Metra ang ginagamit kong mantika ngayon. Metra, baka naman. Bali ngayon mga idol, nilagyan ko na ng oil para igigisa ko na yung garlic mga idol. Bali ngayon mga idol, hinulog ko na yung garlic mga idol para igigisa ko sa mainit na palayok na may mantika mga idol. Oh, nakikita niyo naman mga idol, minikos-mikos ko yung garlic mga idol para madaling maging brown yung garlic mga idol. Pagkatapos ng mga idol, pag naging brown na to, ilalagay ko na yung rice mga idol. Yan na. Nakikita niyo naman mga idol, nilagay ko na. Namikos-mikos ko na yan. Kaya madaling maisangag yan mga idol. Nakikita niyo naman mga idol, ang ulam namin, simple recipe lang, apretada at saka nagsinangag ako ng rice mga idol. Nakikita niyo naman mga idol. Good morning, good morning mga idol. Shout out pala sa mga nanonood sa akin sa Facebook at saka sa Reels. Maraming maraming salamat po sa mga suporta nyo, pagsusubaybay. Nilagyan ko ng 2,000 pieces na asin yan mga idol. Bilang na bilang kayo mga idol. You know, yan bali mga idol, mimikos-mikos ko na naman para madaling maluto yung nagpapasarap na garlic na may rice mga idol. Sinangag mga idol. Good morning, good morning mga idol. Habang nagluluto ko, pinunasan ko yung mga talsik ng mga mantika para malinis ang kitchen namin. Nakikita niyo naman mga idol, luto na yung fried rice mga idol with garlic mga idol. Good morning, good morning sa inyo lahat mga idol. Binabati ko kayo. Isang malamig na umaga sa inyo lahat. Saka shoutout din pala sa mga kaibigan ko, mga kamag-anak ko, at saka ang kagandahan sa amin mga idol, sabay-sabay kami kumakain sa tanghalian mga idol dito sa work.